In a post on Truth Social, President Trump floated regime change in Iran.
Gusto nang palitan ni Trump ang gobyerno sa Iran. Napakatindi nito. Kumbaga kung iisipin paano niya ito gagawin. Anong mga hakbang ang pwede niyang ilunsad para mapalitan ang gobyerno ng Iran? Grabe na ang nangyayari ngayon sa mundo. Panay na digmaan. Puro na patayan at alam kong alam mo na alam nating lahat na ang dulo ng sigalot na ito ay walang iba kundi kawawa ang mga mahihirap at mga sundalong sumusunod lang naman sa pinag-uutos ng kanilang pinuno. Bueno, bago tayo lumayo sa paksa ay tumbukin na natin ang pinakatapik. Paano papalitan ni Trump ang gobyerno ng Iran? At yan ang mabusising ipapaliwanag sa atin ni Paolo. Pero syempre hihingi ulit ako ng like at subscribe. Malaking tulong na po yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ngayon simulan na natin.
Isang nakakagulat na pahayag ang binitawan kamakailan ni President Donald Trump. At ito ang mga sinabi niya. Ayon kay Trump, hindi raw politically correct na gamitin ang salitang regime change. Pero kung hindi raw kayang pagandahin ng kasalukuyang pamahalaan ng Iran, bakit hindi ito palitan? Matapang, diretsahan, at tiyak. Tila may pinapatamaan si Trump. Pero ang mas nakagugulat, buong araw ay tila iba ang sinasabi ng White House. Maraming opisyal ang nagsabing isang bagay lang daw ang layunin ng Amerika: ang pigilan ang Iran sa paggawa ng nuclear weapons. Wala raw intensyong pabagsakin ang gobyerno nila. Ngunit ngayong gabi, tila nagbago ang ihip ng hangin. Mukhang nagdesisyon si Trump na hindi na lang manonood sa gilid.
At the end of the day, if uh, Iran is committed to becoming a nuclear weapons power, I do think it puts the regime at risk. I really do. I think it would be the end of the regime if they tried to do that. It's certainly been set back from a technical standpoint, not just due to what we did last night, but obviously the Israelis have done uh, incredible work in advance as well. But, but ultimately, they have to make a decision. It's a very simple decision. If what they want is nuclear reactors so they can have electricity, there are so many in the um, so many other countries in the world that do that, and they don't have to enrich their own uranium. They can do that. But if what they want is a secret program buried in the mountain where no one can see it and inspectors can only come when they say they can come, if that's what they want, then they're gonna have big problems, because this is a dangerous, violent, radical regime. Not the Iranian people. We have no problem. We didn't hit Iranian people last night. We hit nuclear facilities. And if what they want is some secret program that looks nothing like the civil nuclear programs around the world, it looks a lot like you're trying to build a bomb, they're gonna continue to have problems, not just with us, but with many other countries in the world.
At dito papasok ang isa pang mahalagang pahayag galing kay United States Secretary of State na si Marco Rubio. Ayon kay Rubio ngayong umaga, ang tanging dahilan kung bakit gugustuhin ng Amerika ang pagpapalit ng pamahalaan sa Iran ay kung patuloy pa rin silang gumagawa ng nuclear weapons. Dagdag pa niya, kapag pursigido ang Iran na maging nuclear power, ito na ang simula ng pagbagsak ng kanilang gobyerno.
Ito ang maglalagay sa kanilang rehimen sa matinding panganib. At kung pagbabasehan ang kasalukuyang intel, tila hindi pa rin sumusuko ang Iran sa kanilang layunin. Habang tumitindi ang tensyon, nadiskubre ng U S at Israel ang ilang pasilidad sa Iran na ginagamit para mag-imbak at magproseso ng enriched uranium, ang pinakaimportanteng sangkap sa paggawa ng nuclear bomb. Ayon pa sa ilang satellite images mula ilang araw bago ang U S strike, makikita ang sunod-sunod na truck na nakaparada sa labas ng Fordow Nuclear Facility. Hindi tiyak kung ano ang laman ng mga truck na iyon, pero may malaking posibilidad na inilikas nila ang ilang enriched uranium bago pa man ang pag-atake. Sinabi rin ng mga opisyal ng Iran buong araw na naialis na nila ang uranium bago pa umatake ang Amerika. Paulit-ulit nilang inuulit ang pahayag na iyon. Pati si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ay may sinabi rin. Ayon sa kanya, may hawak daw silang interesting intelligence kung nasaan ang sixty percent enriched uranium ng Iran. Ano ang ibig sabihin nito? Kung totoo nga, maaaring mayroon na silang sapat na stockpile para makabuo ng ilang nuclear weapons, kahit hindi na nila kayang mag-produce pa dahil sirado na ang kanilang centrifuges. At ang mas nakakatakot, ang pag-enrich ng uranium ang pinakamahirap na bahagi. Kapag meron ka na niyan, ang natitirang steps ay mas madali nang gawin, kaya't hindi pwedeng balewalain ang posibilidad. Habang inaantabayanan ng buong mundo ang susunod na hakbang, nagsalita muli si Trump. At ngayon, hindi na lang simpleng bantay ang papel ng Amerika. Tila gusto na nitong baguhin ang buong sistema sa loob ng Iran. Hindi ko talaga inasahan to. Bago pa man lumabas ang shocking satellite images, naglabas muna ng pahayag si President Donald Trump at ito ang sinabi niya. Napakalaki raw ng pinsala sa mga nuclear site ng Iran. Malinis at eksaktong-eksakto raw ang pagkakatama. Great skill was shown. Great skill. At sa totoo lang, parang kulang pa ang salitang accurate. Hindi ko alam na ganito na pala kalupit ang precision ng U S military. Habang gulat na gulat ang marami sa epekto ng atake, sunod-sunod ding naglabas ng mga pahayag ang iba't ibang bansa, may sumuporta at may mariing kumondena. Mamaya natin yan pag-uusapan, pero unahin muna natin ang pahayag ng Iran, ayon kay Iranian Foreign Minister matapos ang strike.
Islamic Republic of Iran condemns in the strongest terms.
Mariin naming kinokondena ang brutal na pag-atake ng United States sa mga mapayapang nuclear facility ng Iran. Isa itong nakakagulat at labis na paglabag sa mga batayang prinsipyo ng United Nations at international law. Ang agresibong administrasyon sa Washington ang may buong responsibilidad sa mapanganib na mga posibleng kahinatnan. At syempre, hindi na rin nakakapagtaka na ang China, Russia, Hamas at Houthis ay agad na kumontra rin sa U S strike. Pero may sagot diyan si Secretary of State Marco Rubio.
Are we now at war with Iran?
No, we're not. This is not a war against Iran. This is this is very simple. You know, sixty-seven days ago, the President of the United States sent the Iranians a letter, and it said, you're not gonna have nuclear weapons. You're not gonna have a militarized nuclear program. Let's negotiate. I wanna do this diplomatically. I wanna do this peacefully.
They played, they tried to play him along the way they've played every American president for the last thirty-five years. And, you know, the president told them, if we don't get a deal, which is what he wanted, then I'll have to handle it differently. And that's what he did last night. He handled it differently. But that was an Iranian choice. We didn't make that choice. They did. By playing games with Donald Trump, they made a huge mistake. And President Trump acted last night. And I think the world today is safer and, and more stable than it was twenty-four hours ago. And a bunch of these countries putting out statements condemning us privately, they all agree with us that this needed to be done. They gotta do what they gotta do for, you know, their own pu- uh, public relations purposes. But the only people in the world that are unhappy about what happened in Iran last night is the regime in Iran.
Ngayon, tingnan natin ang pinakabagong satellite images na lumabas ngayong umaga at masasabi ko lang, nakakagulat. Ito ang Fordow Nuclear Plant. Sa screen nyo ngayon, makikita ang before and after photos. Yung kulay abo o lila na makikita mo, yan ay abo ng semento. Makikita rin dito ang tatlong bunker busters na tumama sa ventilation system. At kung i-zoom in pa natin, kitang-kita ang design ng pasilidad na tila nakadrawing sa buhangin. Tatlong bomba ang bumagsak sa isang bahagi ng ventilation at tatlo pa sa isa pang bahagi. Sobrang lakas ng impact, kaya malaki ang posibilidad na gumuho ang buong tunnel sa ilalim. Pero ito ang mas nakakabilib. Ang B two bombers na ginamit dito ay lumilipad sa taas na fifty thousand feet. At kahit ganun kataas, tumama sila sa eksaktong hallway sa ilalim ng lupa. Grabe yan, hindi ko akalaing posible ito. Gumamit sila ng tinatawag na Massive Ordnance Penetrators, mga espesyal na bomba na dinisenyong tumagos sa matitibay na pasilidad. Susunod, ang Natanz Nuclear Facility. Ito naman ang pasilidad sa Natanz. Ito yung medyo mahirap makita sa satellite images. Base sa public data, dalawa o apat na bunker busters daw ang ginamit dito. Kahit i-zoom in mo, mahirap makita kung nasaan mismo ang mga tama, hindi gaya ng Fordow na sobrang klaro. Pero ayon sa mga eksperto na mas sanay tumingin sa ganitong klase ng litrato, kumpirmado raw na may dalawang hanggang apat na tama ang makikita mula sa taas. Ngayon, silipin naman natin ang Natanz Nuclear Facility. Mas malinaw na ang larawan ngayon at sa tingin ko, dalawa ang malinaw na butas mula sa bunker busters. Isa dito at isa pa sa kabilang bahagi. Kung may nakita pa kayong iba, i-comment nyo lang sa baba. Pero sa ngayon, yan lang ang kumpirmado. Susunod, Esfahan Nuclear Facility. Ito na ang huling image, ang Esfahan Nuclear Facility. Importante itong linawin. Bago pa man umatake ang U S gamit ang B two bombers, ang Israel ay tumarget na sa Esfahan at Natanz. At ang Esfahan, hindi na tinamaan ng B twos. Ang tumira dito ay isang U S submarine mula sa Arabian Sea na naglunsad ng humigit kumulang dalawampung Tomahawk missiles. Ito ang before photo. Mapapansin mong may ilang sirang gusali na.
Pero kapag tiningnan mo ang after photo, grabe na ang pinsala. Maraming pasilidad ang halos nabura. Ito pa ang mas zoom in na comparison. Kung dati, buo pa ang mga estruktura, ngayon parang pinatag na lang ng bomba ang lahat. Habang lumilipas ang mga araw, asahan nating mas lalabas pa ang mga updated satellite images para mas klaro kung gaano kalala ang pinsala at kung kaya pa ba itong buuin muli ng Iran. Hindi pa nagsasalita si Ayatollah, pero ang Iranian Parliament ay mabilis naglabas ng desisyon. Inaprubahan na nila ang planong isara ang Strait of Hormuz. Reminder lang, dalawampu porsyento ng pandaigdigang langis ay dumadaan sa Strait of Hormuz araw-araw. Kahit hindi man direkta umaasa ang U S sa langis mula rito, maaapektuhan pa rin ang presyo ng langis sa buong mundo. Kasama na tayo. Bakit? Dahil kapag tumaas ang presyo ng langis sa ibang bansa, pati presyo dito sa atin ay tataas din. Kapag pwedeng ibenta ng mas mahal ng oil producers ang langis nila, gagawin nila yon saan mang panig ng mundo. China at ang malaking problema sa presyo ng langis. Pero ito ang mas delikado. Siyamnapung porsyento ng langis ng Iran ay pumupunta sa China. Kasama pa riyan ang langis mula sa Saudi Arabia, Qatar at Kuwait, na dumadaan din sa Strait of Hormuz papuntang China. Kaya kung isasara ng Iran ang Strait o kahit magpadala lang sila ng atake sa mga barko rito, tiyak na tataas ang presyo ng langis. Mas mataas ang insurance, mas mahal ang transportasyon, at mas malaki ang gastos ng mga bansang umaasa sa oil supply. Lalo na ang China, na siya ngayong pinakamalaking consumer ng langis sa mundo. Iran sa gitna ng China at Russia. Ngayon, ito ang mahirap para sa Iran. Kaalyado nila ang Russia at China. Gugustuhin ng Russia na isara ang strait para tumaas ang presyo ng langis. Makakatulong ito sa kampanya nila sa Ukraine. Pero ayaw ng China na isara ito dahil sila ang direktang maaapektuhan. Sa madaling salita, Iran ay nasa alanganing posisyon. Pwedeng makialam ang U S? Malapit ang relasyon nito sa Saudi Arabia, Qatar at Kuwait. Kapag isinara ang strait, malamang ay kikilos ang Amerika. Narito ang tanong kay Secretary Marco Rubio. Kung isara man ng Iran ang Strait of Hormuz o maglagay sila ng mga mina, magre-respond ba ang military ng U S? Ito ang sagot niya.
Well, I'm not gonna take options away from the president. That's not something we're talking about right now in terms of being immediate. But if they do that, the first people that should be angry about it are the Chinese government, because they take a lot of their oil comes through there. So they should be the first ones that are saying if they mine the Straits of Hormuz, the Chinese are gonna pay a huge price. And every other country in the world is gonna pay a huge price. We will too. It'll have some impact on us. It'll have a lot more impact on the rest of the world. A lot more impact on the rest of the world. It would be a suicidal move on their part, 'cause I think the, the whole world would come against them if they did that.
Ngayon, Naman, tingnan natin ang naging reaksyon ng Russia. Naglabas ng nakakabiglang pahayag si dating Russian President Dmitry Medvedev. At sa totoo lang, kahit binlock niya ang video creator sa Twitter, tila nanonood pa rin siya ng content. Ayon kay Medvedev, ano raw ba ang nakamit ng U S sa airstrikes nila kagabi? Mukhang intact pa rin daw ang critical nuclear infrastructure ng Iran. Pero problema, wala pa noong satellite images nang sabihin niya yon. Parang hula-hula lang gamit ang Google Maps. At dagdag pa niya, magpapatuloy raw ang uranium enrichment at posibleng makakuha ang Iran ng nuclear weapons mula sa ibang bansa. Mukhang tinutukoy niya ang Russia, pero tandaan, wala na siya sa kapangyarihan. Reaksyon ng U S. Dapat bang maniniwala sa Russia? Tinanong ang U S Senator na si J D Vance tungkol dito at ito ang sagot niya.
And are they, they off base? I mean, they're, they're saying that the nuclear program in Iran is, is still well underway.
Medyo weird yung sinabi ni Medvedev, pero hindi rin natin masabi kung talagang sinasalamin nito ang opisyal na posisyon ni Putin. Ang alam natin, ayaw rin ng Russia na magkaroon ng nuclear weapon ang Iran. Ang pagkilos ni President Trump kagabi ay para mapigilan ang paglaganap ng nuclear na armas sa Middle East, na isa sa pinakadelikadong senaryo. Tama siya. Nuclear weapon sa Iran ay pwedeng mag-trigger ng mas malawak na gera na makakaapekto hindi lang sa rehiyon, kundi sa buong mundo. Tingnan niyo to. Itong isang post lang sa social media ay umabot ng mahigit one million views. Karamihan sa mga pro-Russia ay nagbunyi. Akala nila patunay ito na palakas ng palakas ang anti-West Alliance at ang U S ay nasa bingit ng pagkatalo. Pero alam niyo ba ang totoo? Mas madaling mangako ng tulong kaysa tuparin ito sa totoong laban. Nang humingi ng suporta ang Iran sa Russia, ito lang ang isinagot ng Moscow. Basahin niyo ulit ang kontrata natin. Oo, totoo, may pinirmahang kasunduan ang Iran at Russia. Pero sa fine print o maliliit na letra, nakasulat doon na walang obligasyon ang isa't isa na tumulong kung may gera. Basahin natin ang mismong sinabi sa state media ng Russia. Sa ilalim ng ating kasunduan, may artikulo na nagsasabing kung sakaling atakihin ang isa sa atin, hindi obligado ang kabilang panig na magbigay ng tulong militar. Sa halip, dapat nating sikaping maresolba ang sigalot base sa U N Charter. Sa madaling salita, sorry kaibigan, pero bahala ka na dyan. Kaya kahit anong angas pa ang ipinapakita ni Dmitry Medvedev sa social media, malinaw na hindi talaga handang tumulong ang Russia. Bakit? Eh sila nga mismo ay hirap na hirap na sa Ukraine. Isipin mo, ang tinuturing na pangalawang pinakamalakas na military sa buong mundo, hindi pa rin magawang sakupin ng Ukraine. Gusto pa ba nilang magsimula ng panibagong front? Mukhang malabo. Iran versus Turkey, isa pang problema. Ngayon naman, mainit ang galit ng ilang taga-suporta ng Iran. Hindi sa U S, kundi sa Turkey. May mga tweet na nagsasabing ang U S B two bombers raw ay dumaan sa Turkish airspace. At dahil dito, dapat daw gantihan ng Iran ang Turkey. Pero teka lang, una, mas malakas ang militar ng Turkey kaysa sa Iran. At sa estado ngayon ng Iran, hindi na sila dapat nadaragdagan pa ng kaaway. Pangalawa, walang ebidensyang dumaan sa Turkish airspace ang mga B two.
Posibleng ang nakita lang ng iba ay yung refueling mission malapit sa Mediterranean Sea. Tandaan, may base ang U S sa Turkey, kaya posibleng doon nag-take off ang refueling tanker. Pero hindi ibig sabihin na pumasok sa Turkish airspace ang mga bomber. At pangatlo, NATO member ang Turkey. Ibig sabihin, kapag inatake sila ng Iran, magti-trigger yan ng Article five ng NATO at buong alyansa ang sasama sa gulo. At tingin nyo ba, kaya ba ng Iran, Russia at China na sabayang kalabanin ang buong NATO? Imposible. Turkey, ang mediator na binalewala, isa pa sa hindi alam ng marami, nag-offer ang Turkey na mamagitan sa pagitan ng Iran at U S. Si President Erdogan mismo ang nagplano ng peace talk sa Istanbul. Plano niyang papuntahin sina V P Vance at Witkoff mula U S at inimbita rin ang Iranian President. Pero ang problema, hindi raw pumayag ang Iranian Supreme Leader. Hindi niya sinagot ang tawag o text ni Erdogan, kaya tuloy, hindi natuloy ang negosasyon. Ang ending, tinanggihan ng Iran ang pagkakataong ayusin ang gulo. At sa halip, posible pang naging kalaban nila ang Turkey, isang bansang mas malakas kaysa sa kanila at may suporta pa ng buong NATO.